Hello, what's up, kapada? For today's video ay intayo man met agbalang. Tulad nga ng sabi ko, mga kapada, dun nga sa mga nakaraang video ko ay late upload na nga itong mga video na ito. Ay, isu agarud. Sa pagkakaalala ko nga, mga kapada, ay katatapos nga ng practice namin ito sa school. Nag-practice nga kami niya ng para nga sa graduation namin. Tapos ayun, biglang nagkayayaan ng samgy. Sa katunayan, mga kapada, sinusulit nga namin tuwing nga nagkakasama kami kasi nga minsan lang ito. Kahit nga isang school lang pinag-aaralan namin ay bihira nga kami magkita-kita. Nagtataka nga siguro kayo, mga kapada, kung bakit nga ba nasabi ko na minsan nga lang kami magkita-kita kasi nga naman iba-iba yung kurso namin. Ang mga kasama ko nga pala dito, mga kapada, ay ang aking circle of friends since high school na si Mark, Andrea at saka si Rize. And kasama rin pala namin si Love Love, si Frank, si Jones at saka si Ashley. Huwag na kayong magugulat, mga kapada, kung makikita nyo nga kami sa video ito na pabalik-balik nga. Ang inavail nga namin dito ay unli nga kaya nga wala kaming karapatang mabusog. Ay, isu agarud. Pero ako masasabi kong mas nasulit ko yung talsik ng mantika sa mukha ko. Diak mamati, kapada, nga han mo nasulit. Sabi ng mga kasama ko, ang teknik nga pala kapag nga naka-unli ka ay huwag ka ngang magra-rice. Ngem uray anya ibagbagada, nakaalak ti innapuy kon anya pay nga. Kaya nga habang nag-i-enjoy sila sa kanilang pagkain ay ako naman, problema ko kung paano ko nga uubusin ang aking kanin. Isang mangkok nga lang yun, mga kapada, ngem ay sus, namusag. Dumagdagsenak nga kunak isu nga ag-diet ak kuma ngem anya ngay manen ti maaramidan ngarud. Masasayang ang pera sa pag-avail nga ng unli kung hindi nga susulitin sa pagkain. Kaya ano pang gagawin, pipilitin kahit nga busog na busog. Tignan mo tong si Razel, ipopromote pa daw yung karne. Kaya nga sa mga gustong magpa-promote sa kanya ng kahit nga anong product o pagkain ay kontakin nyo lang siya. At halata nga, mga kapada, na sinulit nga namin ang aming unli at inabutan na nga kami ng gabi. Ay, isu agarud. Dahil nga ngayon nga lang pinayagan lumabas ay susulit-sulitin na nga namin ito hanggang gabi. Dahil nga sa busog kami ay kailangan nga namin ng hangin at ang pupuntahan nga namin ay doon nga sa dagat. Wala lang, tamang rides-rides lang tapos biglang tambay. Mabagal nga lang yung pagpapatakbo ng aming mga motor dito, mga kapada, kasi nga umiiwas pa kami sa disgrasya. Ammoyo met no han pay kano nadanon ti graduation ket han pay kano nga agbalin nga ag-rides-rides. Ta no gamin ngay kano graduating ket asideg kano ti disgrasya. Awan met ti dakes idiay pamanhiin da isu nga suroten tayo laeng. Chill ride tayo pay lang agarud, kapada. Dito nga sa part na ito, mga kapada, ay huminto nga kami saglit para nga mag-update sa aming mga magulang. Tapos nadiretso pa pala kami ng Igya dito nga sa kanilang 7-Eleven para nga bumili ulit ng pagkain. Huy, walang kabusugan ang mga taong ito. Akalain niyo yun, mga kapada, nakadanon na nga kami dito sa Igya. Hayaan niyo na nga iyang pag-iilogalog ko kasi nga ganyan talaga ang aking language. Ilogalog nga pala yung tawag ko, mga kapada, kasi nga naman pinaghalo na itong language ng Ilocano at saka Tagalog.
Huwag na kayong kumontra dyan, mga kapada, kasi nga ganun talaga yung language ko. Gamin no taga ditoy ka Infanta, Pangasinan ket kastoy talaga. Diak ammo toy kakaduak ta anya-anya ti makitkita da ket makan met la ti tulag nga gatangen toy. Huy, bakit nandyan na kayo sa mga alak? Akala ko ba iwas tayo sa disgrasya? Hanggang tingin nga lang talaga sila, mga kapada, sa mga alak dyan kasi nga naman ang pinaka-purpose nga pala kung bakit kami nandito ay bumili nga lang kami talaga ng pagkain. Pagkatapos nga namin bumili ng aming mga pagkain ay pumunta na nga rin kami agad dito nga sa gilid ng dagat. At nung natapos na kami magmerienda ay umuwi na rin kami. Yun lang, bye-bye.